Mga idol, kamusta?
<laughs> Kumusta? Kumusta ko naman mga idol? <laughs> Pupunta na kami palengke. Nagtata nagtataka ako dyan mga idol, ba't nagsuot siya ng ganyan? <laughs> Oh, full, full battle siya mga idol, full battle.
Tayo mga idol sa dagat mga idol.
<laughs> Ayan, magandang umaga po pala sa inyong lahat dyan, no? Isang magandang umaga po sa lahat ng ano, nakapanood ng video natin ngayon. Sa lahat po ng nanood ng last upload natin, maraming maraming salamat po mga idol. At kumusta po kayo dyan? Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Good morning, good morning. Medyo dilim pa talaga kasi oras natin yan mga idol. two fifty-two, two fifty-two A M pa. Ha? Pwede mag mag-usa na ka, katong pure eh. two fifty-two A M pa mga idol. Ngayon, tatlo na kami. <laughs> Mata ko mga idol. Medyo ano pa talaga. Bri, mangilaw kami mga idol. Ah, ano sila? Nainggit sila nung last na punta ko, no? Na nakahuli <laughs> tayo malaki. Kaya gumising madaling araw. <laughs> Sasama daw. Tapos, yung sabi ko po sa inyo na gagawa ako ng pana. Gumawa ako mga idol. Bali, hindi kasi kami nakapang-ilaw kaga, kagahapon. Medyo masama yung panahon ba? Ngayon na lang, pangatlong araw na to. Yung pambanak natin na pana. Yan. Winilding ko, ginawa ko rak-rak. Tapos maganda kasi to may ano. Ano, may sima sa dulo mga idol. Yan. Ah, itatry natin kung makakahuli ba ito, no? Tsaka ano din to. Yan, didemo ko muna mga idol. Bali, ano siya, quick reload. Yan, oh. Hmm. Sana, sana makatagpo tayo ulit ng ano, yung nakita natin na isda ba. Sana pala rin din kami ngayong umagang to mga idol. Samahan niyo po kami. Ngape muna kami bago kami lulusong doon kasi malamig yung panahon.
Ang ispat no, ya.
Yan si Nervio.
Orange ya.
Ha?
Ispat ng orange.
Tuwas ko lagi. Tayo sa mga pisa ta. Ayan, kita-kits po tayo doon mga idol. Kape muna kami mga idol. Dito na po kami sa dagat mga idol. Ayan sila mga idol. Si Nervy. Tapos si Maymay. Namlay kayo di para mo eh. Namlay di kayo di para.
Tingin na lang kung makita ba. Kita? Ha? Naman kita? Kaya maganda siya mga idol kasi hindi nakakawala yung danggit. Dalawa na. Dalawa na. Nakapana ako ng grouper sa bato mga idol. Kaya kasi hindi siya nakawala mga idol. Naka ano na ako ng danggit. Kaya lalaki yun. Ano na rin siya. Good size na rin. Kaya danggit. Oh, mga idol. Mas daw na para mga idol.
Grabe labo mga idol. Good hit.
Thank you, Lord. Oh, thank you. Jackpot din mga idol. Jackpot din po tayo mga idol. Yan. Lapu-lapu. Thank you, Lord. Laki-laki na ito mga idol. Sobra kalahating kilo to. Mga malapit to mag ano mga idol, mag three fourth. Thank you, Lord. Ano, naka-timing tayo. Ay, umaga na oh. Pasikat na yung ano, araw. Timing tayo malaki ano, lapu. Siguro ko na yung pagpana sa kanya mga idol. Kaysa makawala pa. Eh, thank you, Lord. Kailan pa isda mga idol. Maaga na kasi.
Dapat danggit dito mga idol. Yan mga idol. Magandang umaga ulit sa inyo dyan, no? Umaga na po mga idol. Ah, sikat na yung araw. Tsaka, ahon na rin kami yung kako. Grabe. Sobrang labo talaga kanina. Pagkababa namin ba. Doon na side mga idol, oh. Doon tayo nakahuli ng ano, samaral. Binalikan ko. May nakita sana ako. Kaso, grabe. Kahit i, ano ba, ilapit mo yung mukha mo sa buhangin, hindi talaga makita mga idol. Buti lang dito na side. Pero ano lang siya, maikli. Dito na side, ano, luminaw kunti. Pero ano na siya, mag alas singko na, umaga na ba. Pero nakahuli din naman po mga idol, no? Kahit paano. Nakaulam din naman. Ayan sila Muy Muy tsaka si Nervio. May isda din pa, may isda din dito mga idol. Pag ano talaga, pag malinaw lang talaga, makakahuli ka talaga ng isda. Kaso kanina talaga grabe. Pa ano nga sana kami, angat na sana ako mga idol. Uwi na lang sana kami. Buti na lang dumiretso ako dito kunti. Paano yun? Paibas ba na hangin? Malakas talaga yung hangin kanina mga idol. Sobrang lakas ng hangin kaya yung tawag doon eh, yung labo. Grabe, ang bilis ng labo ng tubig. Ah, ipakita ko sa inyo mga idol kung ano din yung nahuli ni Muy Muy. Yung kay Muy Muy mga idol. Sakto din sa kanila mga idol, ang dalawang tao. Pakita ko lang po sa inyo ulit pag ano, nasa bahay na kami. Sa gilid talaga. Dito sa part na ano, hanggang ano mga idol, dibdib, mala, mano talaga, malabo. Grabe. Sobrang labo mga idol. Di ba Blang? Hmm. Niya Blang, tugnaw di. <laughs> Niya bi mga idol, na ganahin na na mga idol, tugnaw na. <laughs> Di basta-basta yung dagat oy. At least na try din ni Nervi, no? Try, nasusubukan naman ni Nervi, pero yung ganito, hindi basta-basta pag madaling araw. Kung wala kang damit na ganito, makapalsos. Kurog-kurog juga mga idol. Grabe yung madaling araw. Sobrang lamig talaga ng tubig, no? Kaya bali, pauwi na po kami. Pakita ko lang sa inyo mga idol pag nasa bahay na tayo, no? Idol, dito na po kami sa bahay. Bagong gising.
Nakiklase mga
Hmm, may pasok na siya ngayon mga idol. Ayan. Ito yung nahuli natin ngayon mga idol. Ulam din po tayo, no? Hindi ganong marami, pero ano siya, malalaki din mga idol. Ayan. Ayan.
May tina.
Ayan, ito po mga idol. Jackpot pa tayo ng ano, naka-jackpot pa tayo ng grouper. Dalawa lang ngayon ako na ako mga idol. Dalawa lang alimasag ko ngayon.
Yeah. Lalapad talaga ng ano doon, no? Lalapad ng danggit doon sa malalim mga idol. Ito talaga, oh. Oh, buhay na buhay pa yun mga idol, ha. Sige, tubig lang be. Oh. Ayos na din mga idol eh. Ang ganda ng ano eh. Ang ganda ng binyag ng pana natin, oh. Nabinyagan talaga ng malaki mga idol.
Bulako, bulako mga idol.
Ha?
Bulako, bulako.
Pero pang angit Nerby ana. Yung huli ni Nerby andun sa kay Muy. Dito, dito mga idol. Hindi gaano ayos na na siya mga idol. Hindi gaano siyang marami, hindi siya gaano marami, pero malalaki ngayon mga idol. Hindi ko danggit eh.
Idol.
Malapad ng danggit oh.
Idol. Na may tinai.
Hmm.
Ko meron ko siya.
Isa. Isang pusit. Buwa. Buwa din. Ah, idol. Tayo mga idol. Mga medya kilo ni kapin mga idol ba?
Basi
Dating kilo tumigit. Kung lakad na naman ito, saka nalutuin, magluluto. <laughs> Gagawa muna ako tinapay, no?
wa.
Ah, kasi alanganin siya mga idol pag niluto namin. Kaya magtinapay muna bago magano, no, magluto nito. May mga pasok na kasi sila ngayon mga idol. Siguro mamayang hapon na to. Hapon na siguro to namin maulam mga idol, no? Di kaya tanghali, ano, depende sa lugar. Tikod-tikod. Linisan ko na lang muna to mga idol. Para pag niluto to ay didiretso na po mga idol, no? Ang lipti.
Lipti.
Yan. Tsaka may ano din pala hipon. Nagdala ako ng ano, panghipon, kaso <laughs> wala na nagpakita, isa na lang talaga. Yan, linisan ko muna to mga idol, no? Bali pagka niluto, diretso na siya. Para wala nang hassle mga idol pag niluto namin, no? Ayan, ayos. Ayos din po to mga idol. At least free siya, no? Wala siyang babayaran talaga. Hmm, panghalo na naman sa sabaw mga idol, oh. Ano kayo? Ayan mga idol.